Ayan mga manong friends, biyahe na naman tayo ng Riyadh. Kanan tayo dito. Kanan tayo na walang preno-preno. Magaan lang naman yung karga natin. Ataw. Ataw na may pag-iingat. Kung gan- ganito sana yung kalsada ng Pinas eh. Napakasarap siguro. Andito na tayo sa may uh, airport. Malapit na tayo sa airport. Hoy, may parating, may parating. May aeroplano, may aeroplano, dadaan. Ayan, pababa, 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 pababa. Airport kasi yan eh. Yan oh. Yan, airport yung area na yan. Ayan po. Yan mismo, yan dyan mismo yung pinaka uh, runway. Yan oh. Yan. Yan yung runway na yan. Yan yung pinaka-airport yun oh, yun oh. Yan yung may tower na yun. Naku, yari tayo, may checkpoint sa unahan. Wala pa naman tayong permit. Ayun oh, may umiilaw-ilaw. <laughs> Mabuti na lang mga manong friends, hindi sila lumabas. Mainit pa kasi, mainit masyado. Nasa loob pa sila ng kanilang uh, patrol. Kaya dire-diretso tayo, pero dahan-dahan. Update tayo mga manong friends. Asa nakakaalam, lagpas na tayo ng Shahil, no? Yung gasoline station. Uh, proceeding na tayo ng uh, Salasil. Ayan, nakita nyo naman. Update tayo mga manong friends. Nandito na tayo sa Pardanya. Ayan, kung napapansin nyo yung uh, tulay na yan, oh, na may ilaw. Ayan. Pardanya. Bakala.
Yan lang muna mga Manong Friends at padilim na ng padilim. Maraming salamat sa pagsubaybay. Good evening mga Manong Friends. Andito na naman tayo sa paborito nating kainan. At ito si Boss, uh, yung suki natin na Pakistani. Uh, siya yung uh, napakabait nito. Hinarang nga ako dun. Ada tani tadi antas ada simsim mang kariya. Ila. O kalam tal tal. Ila hina ala fi sadi. Hinarang ako doon pero sabi ko dito ako pupunta, dito ako kumakain. At yun na nga mga Manong Friends, inabot na naman tayo ng dilim gabi dito sa daan. So ngayon, uh, nakatakbo tayo simula nung kumain tayo ng hapunan, siguro mga thirty kilometers. Inabot tayo ng antok kasi sobrang busog. Hindi naman sobra, as in, pero basta busog. At uh, yun na nga, maraming maraming salamat sa pagsubaybay. At thank you doon sa ating uh, friend na Pakistani restaurant. Ang mga staff nila napakabait, as in kilala nila ako tuwing dumadating ako, uh, mag-hi sila kaagad, assalamualaikum, ayun. So thank you. Uh, napakabait. Kung gusto nyo doon din kayo kumain, yung mga kapwa ko trucker, kain kayo doon. Magaling, mabait sila. So thank you. Uh, ingat kayo palagi. God bless us all. Bye bye.